Matatagpuan sa lungsod na Bacolod ang isang sementeryo na kinilala ng Guinness Book of World Records bilang nag-iisang libingan sa mundo na nasa intersection ng dalawang highways. Ito ay ang Pamilya Luzuriaga Cemetery, isang private cemetery na pinagmamay-ari ng prominenteng pamilya sa Negros Occidental na Ruiz de Luzuriaga. Ang naturang property ng pamilya Luzuriaga na kinalalagyan din sa ngayon ng Bacolod Public Cemetery kung saan katabi nito ang naturang private cemetery, ibinigay ng pamilya bilang donasyon sa city government ng Bacolod sa isang kondisyon na ang private cemetery ng kanilang pamilya ay dapat na manatili doon. Dahil dito, maituturing na one of a kind ang libingan na ito dahil nasa gitna ito ng dalawang highways at naging isa na sa mga atraksyon sa Bacolod City. Gated ang naturang sementeryo na napapalibutan ng Kalachuchi Tree kung saan ang mga puting bulaklak nito na may strong scent ang pinaniniwalaang nagbibigay proteksyon sa espiritu ng mga namatay. Buong taon na nakakandado ang gate ng Pamilya Luzuriaga Cemetery at binubuksan lang ito ng caretaker sa tuwing Todos Los Santos upang payagan ng ilang mga bisita para sa isang maiksing paglibot sa naturang private cemetery. Maliban sa Guinness Book of World Records, ang Pamilya Luzuriaga Cemetery ang napabilang na rin sa listahan ng All Weird Things ng Ripley's Believe It or Not at ng Philippine Book of Amazing Places. Kasama mo sa RMN Bacolod para sa Undas 2023, the RMN Special Coverage. Radyoman Agnes Apostol, Tatak RMN.